Ang talinghaga at hiwaga sa ubasan. Sa talinghagang ito, dito ay makikilala ninyo kung ano ang kalagayan ng Panginoong Hesus, kung siya ba ay tao o anak ng Diyos na buhay na nasa mga langit. Kayo na ang humusga. Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang tao, na puno ng sangbahayan, na nagtanim ng isang ubasan, at binakuran niya ng mga buhay na punong kahoy sa palibot. At humukay roon ng isang pisaan ng ubas, at nagtayo ng isang bantayan, at ipinagkatiwala yaon sa mga magsasaka, at napasa ibang lupain. At nang malapit na ang panahon ng pamumunga, ay sinugo ang kanyang mga alipin sa mga magsasaka, upang tanggapin ang kanyang bunga. At pinaghawakan ng mga magsasaka ang kanyang mga alipin, at hinampas nila ang isa, at ang isa'y pinatay, at ang isa'y binato. Muling sinugo niya ang ibang mga alipin, na mahigit pa sa nangauna, at ginawa rin sa kanila ang gayon ding paraan. Datapwat pagkatapos ay sinugo niya sa kanila ang kanyang anak na lalaki, na nagsasabi,
Igagalang nila ang aking anak.
Datapwat nang makita ng mga magsasaka ang anak, ay nangag-usapan sila.
Ito ang tagapagmana. Halikayo, siya'y ating patayin, at kunin natin ang kanyang mana.
At siya'y hinawakan nila, at itinaboy siya sa ubasan, at pinatay siya. Pagdating nga ng Panginoon ng ubasan, ano kaya ang gagawin sa mga magsasakang yaon? Sinabi nila sa kanya, Pupuksaing walang awa ang mga tampalasang yaon, at ibibigay ang ubasan sa mga ibang magsasaka, na sa kanya'y mga bibigay ng mga bunga sa kanilang kapanahunan. Sinabi sa kanila ni Jesus, Kailanman bagay, hindi ninyo nabasa sa mga kasulatan, ang batong itinakwil ng nangagtatayo ng gusali, ang siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ito'y mula sa Panginoon, at ito'y kagilahilala sa harap ng ating mga mata.
Basahin at pakinggan muli, upang lalong maunawaan. Ang talinghaga at hiwaga sa ubasan. Sa talinghagang ito, dito ay makikilala ninyo kung ano ang kalagayan ng Panginoong Hesus, kung siya ba ay tao, o anak ng Diyos na buhay na nasa mga langit. Kayo na ang humusga. Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang tao, na puno ng sangbahayan, na nagtanim ng isang ubasan, at binakuran niya ng mga buhay na punong kahoy sa palibot. At humukay roon ng isang pisaan ng ubas, at nagtayo ng isang bantayan, at ipinagkatiwala yaon sa mga magsasaka, at napasa ibang lupain. At nang malapit na ang panahon ng pamumunga, ay sinugo ang kanyang mga alipin sa mga magsasaka, upang tanggapin ang kanyang bunga. At pinaghawakan ng mga magsasaka ang kanyang mga alipin. At hinampas nila ang isa, at ang isa'y pinatay, at ang isa'y binato. Muling sinugo niya ang ibang mga alipin, na mahigit pa sa nangauna, at ginawa rin sa kanila ang gayon ding paraan. Datapwat pagkatapos ay sinugo niya sa kanila ang kanyang anak na lalaki, na nagsasabi,
Igagalang nila ang aking anak.
Datapwat nang makita ng mga magsasaka ang anak, ay nangag-usapan sila.
Ito ang tagapagmana. Halikayo, siya'y ating patayin, at kunin natin ang kanyang mana.
At siya'y hinawakan nila, at itinaboy siya sa ubasan, at pinatay siya. Pagdating nga ng Panginoon ng ubasan, ano kaya ang gagawin sa mga magsasakang yaon? Sinabi nila sa kanya, pupuksaing walang awa ang mga tampalasang yaon, at ibibigay ang ubasan sa mga ibang magsasaka, na sa kanya'y mangagbibigay ng mga bunga sa kanilang kapanahunan. Sinabi sa kanila ni Jesus, kailanman bagay, hindi ninyo nabasa sa mga kasulatan, ang batong itinakwil ng nangagtatayo ng gusali, ang siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ito'y mula sa Panginoon, at ito'y kagilahilala sa harap ng ating mga mata.
Kung hindi pa din maunawaan, basahin at pakinggan muli. Ang talinghaga at hiwaga sa ubasan. Sa talinghagang ito, dito ay makikilala ninyo kung ano ang kalagayan ng Panginoong Hesus. Kung siya ba ay tao o anak ng Diyos na buhay na nasa mga langit. Kayo na ang humusga. Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang tao, na puno ng sangbahayan, na nagtanim ng isang ubasan, at binakuran niya ng mga buhay na punong kahoy sa palibot. At humukay roon ng isang pisaan ng ubas, at nagtayo ng isang bantayan, at ipinagkatiwala yaon sa mga magsasaka, at napasa ibang lupain. At nang malapit na ang panahon ng pamumunga, ay sinugo ang kanyang mga alipin sa mga magsasaka, upang tanggapin ang kanyang bunga. At pinaghawakan ng mga magsasaka ang kanyang mga alipin. At hinampas nila ang isa, at ang isa'y pinatay, at ang isa'y binato. Muling sinugo niya ang ibang mga alipin, na mahigit pa sa nangauna, at ginawa rin sa kanila ang gayon ding paraan. Datapwat pagkatapos ay sinugo niya sa kanila ang kanyang anak na lalaki, na nagsasabi,
Igagalang nila ang aking anak.
Datapwat nang makita ng mga magsasaka ang anak, ay nangag-usapan sila.
Ito ang tagapagmana. Halikayo, siya'y ating patayin, at kunin natin ang kanyang mana.
At siya'y hinawakan nila, at itinaboy siya sa ubasan, at pinatay siya. Pagdating nga ng Panginoon ng ubasan, ano kaya ang gagawin sa mga magsasakang yaon? Sinabi nila sa kanya, pupuksaing walang awa ang mga tampalasang yaon, at ibibigay ang ubasan sa mga ibang magsasaka, na sa kanya'y mangagbibigay ng mga bunga sa kanilang kapanahunan. Sinabi sa kanila ni Jesus, kailanman bagay, hindi ninyo nabasa sa mga kasulatan, ang batong itinakwil ng nangagtatayo ng gusali, ang siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ito'y mula sa Panginoon, at ito'y kagila-hilala sa harap ng ating mga mata. Sa muli-muli ninyong pagbasa, sana ay inyong maunawaan.